Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kababayan. Nakatakda na pong umarangkada ang Caravan of Hope na inorganisa ng mga supporter ni Presidential Aspirant Leni Robredo at Vice Presidential Aspirant Kiko Pangilinan. Kasalukuyan hong nagtitipon-tipon ang mga supporter ng nasabing mga kandidato dito sa Oval ng Bayan ng Boac. At eto na po yung mga kababayan natin na kasalukuyang sasama dito po sa ginaganap o sa gagawin na Caravan of Hope. Sila po ay nakatakdang umikot dito po sa buong probinsya at uumpisahan po ito ngayon ng umaga. At magtatanong-tanong muna tayo sa ilan nating mga kababayan kung bakit bakit si Leni ang kanilang sinusuportahan. Ito. Tatanong tayo dito ano. Yan. So simula doon nagsimula doon. Ah, okay. So tatanong tayo dito. Yan, ito.
Tita Eddie!
Yan. Hi sir, live po tayo sa Marinduque News. Bakit po si Leni? Bakit si Leni?
Serbisyong tapat, angat buhay nating lahat. Thank you po.
Yan. So, eto na, napakarami dito na mga sasakyan ang sasama dito sa Caravan of Hope na inorganisa nga po ng mga supporter ni Presidential Aspirant Leni Robredo at Vice Presidential Aspirant Kiko Pangilinan. Ito, nagsisimula na pong tumakbo ano. Ah, doon pala dapat tayo. Doon tayo pupunta ano. Ito. Tayo doon tayo. Ah, nagsimula na doon. Live po tayo sa Marinduque News. Bakit si Leni Robredo at bakit si Kiko Pangilinan?
Ay, yan ang gusto namin. Siya ang gusto namin eh.
Yan, siya daw po ang napupusuan nila. Yan. Dito tayo. Mag-live kayo! Ito, lumakad na doon. Ano, mahaba masyado. Saan ba dapat tayo magsisimula? Tayo, dito tayo. Putik.
Tayo dito nag-umpisa na. Nag-umpisa na dito. Takbo tayo dito dahil nag-umpisa na ho.
Sir, paki-ano po tayo, alalay lang tayo, sir.
Sila Tininay.
Ano po, communicate, alalay lang po tayo.
Live po tayo sa Marinduque News. Bakit si Leni Robredo?
Si Leni Robredo po dahil po matino at mahusay sila po ni Senator Kiko. Meron pong paninindigan, hindi po magnanakaw at hindi po nanakawan ng bayan. At tayo po ay iaangat ang buong Pilipinas tungo sa isang pamumuno na may pananagutan at may malinis na karanasan at kakayahan.
So bilangin natin ano kung gaano karami yung mga sasakyan na sasama dito sa Caravan of Hope na inorganisa nga po ng mga taga-suporta ni Presidential Aspirant Leni Robredo at Vice Presidential Aspirant Kiko Pangilinan. So ang live na kuha na po ito ay mula po dito sa bayan ng Boac kung saan ay nag-umpisa na nga po ang Caravan of Hope dito po sa lalawigan. Ito po ay nakatakdang umikot. Alamin natin dito. Ito na.
Sir, nasa na po ngayon yung ating?
Kahit tricycle merong pink. 4. Bilangin natin ano. 5. Hello, ingat kayo. Hi. 5, 6, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11. Oh, may kambing pa. <laughs> 11, 11.
Ito po ay live na kuha dito sa bayan ng Boac kung saan ay nagumpisa na nga po ang Caravan of Hope na inorganisa ng mga taga-suporta dito po sa Marinduque ni Presidential Aspirant Leni Robredo at Vice Presidential Aspirant Kiko Pangilinan. Si Kiko Pangilinan po ay taga rito dito po sa bayan ng Boac. Siya po ay tubong Marinduqueño o isang Marinduqueño. Ingat kayo. And 5, 6, 8. Marami po ito, hindi na natin nabilang ano. Yan, may mga doctors. Yan, karamihan mga professional ano ang talaga namang nakikiisa dito po sa pag iikot na ito. Iba't ibang uri ano ng mga kababayan natin ang sumama, meron mga doktor, meron marami pa rin ang mga sumama mula sa laylayan ano ng lipunan. Marami ring kasama na ano mga jeep puno. Aba, si tatay kasama rin. Hello! Sila Tita Claire pala doon nakasakay sa jeep. O, linawin lamang natin ano sa ating mga kababayan base po doon sa kaninang ipinahayag noong mga opisyales nitong organisasyon dito sa na sumusuporta kay Leni Robredo. Ito po ay walang bayad ano, base po doon sa ating initial na pagtatanong sa kanila. Voluntary po ito at kusang loob na sila ay sumama dito at actually sila pa po yung nagdala ng mga pagkain para lamang daw masuportahan yung mga sumama rin dito sa Caravan of Hope na ito.
So ito po ay voluntaryo, walang bayad umano base sa ating pakikipag-usap kanina ano doon sa ilan nating mga nakapanayam na mga nag-organisa nga po nitong Caravan of Hope na ito. Ito na yung pinaka ano nila, yan. Bakit po si Leni?
Ay, gusto namin si Leni.
Oh, ayan. Oh, dyan po nagtapos ano dun sa sasakyan ng Red Cross ano. Dyan do pansamantala nagtapos yung Caravan of Hope na inorganisa nga po ng mga taga-suporta ni Presidential Aspirant Leni Robredo at Vice Presidential Aspirant Kiko Pangilinan. Ito po ay paradahan ng tricycle ano dito sa bahaging ito sa Oval. Ayan. <laughs> Sa mga susunod ho na live vlog ho natin dito, eh, tatanungin natin yung ilan nating mga kababayan. Yung pulso naman nila ano, pagdating naman sa mga gobernador, sino ang kanilang nais iboto. Okay, pansamantala na po tayong magpapaalam at yan pong Caravan of Hope ay iikot po sa bayan ng Agasan, patungo sa bayan ng Buenavista, bayan ng Torrijos, bayan ng Santa Cruz, bayan ng Mogpog, hanggang babalik po dito sa bayan ng Boac. At muli po, ako po si DJ Myong, nag-uulat mula po dito sa Marinduque News Network.